Share ko lang, may napanood ako kanina sa Facebook. Nagluluto siya ng adobong sitaw. Nakalagay sa caption title, adobong sitaw. Tapos, mas maraming sahog na baboy. Adobong sitaw pa ba yon? Grabe, ang laki ng problema ko, hindi ako makatulog dahil dun eh. Adobong sitaw, tapos mas maraming sahog na karne. Parang hindi na tama yon. Nasaan ang hustisya dun? Grabe, dapat dun eh. Adobong baboy na yun eh. Tapos adobong sitaw. Adobong sitaw nakalagay talaga sa title eh. Tapos mas marami pang sahog na karne. Tama ba yun? Ang sakit ng ulo ko dahil dun. Ang laki ng problema ko talaga. Adobong sitaw, tapos mas maraming sahog na karne. Hindi na tama yun. Grabe. Hindi katanggap-tanggap yun. <laughs>